Good morning!
Ohayo.
Gala na naman. Ang pamilya, lalo na ang bebe.
Ramdam nga ang sakit na nararamdaman ngayon ni Yasmien Kurdi sa pinagdadaanan ng kanyang anak sa eskwelahan na pinapasukan nito. Nakaranas nga kasi ang anak niyang si Ayesha ng hindi maganda sa mga kaklase, kaya talagang hindi pinalampas ng family at agad na kinausap ang eskwelahan. Marami nga ang sumusuporta sa kanilang pamilya.
Good morning!
Ohayo.
Gala na naman. Ang pamilya, lalo na ang bebe. Ayan siya.
Is it really still morning?
Ay, hindi na pala morning. <laughs> After. Hapon na pala. <laughs>
Kawaii.
Kawaii daw siya, kawaii. Sabi ng mga Hapon.
Iyon nga rin pala ang dahilan kung bakit nagbakasyon sila sa Japan para kay Ayesha. Matanggal ang stress at anxiety sa school. Matatandaan ding nakaraan si Ayesha ay naospital dahil na rin daw sa stress at dehydration. Napaka-brave nga raw ni Ayesha, nakakayanan niyang lagpasan ito. Sa tulong na rin ng kanyang magulang, kapatid at ibang kaibigan.
Tulala siya. Tulala! Yay! Galing! <laughs>
Sobrang nag-enjoy nga si Ayesha sa Japan kasama ang kanyang mga magulang at kapatid. Napakaswerte nga sa mga games, nakakuha siya ng mga teddy bears sa machine. Ang Japan trip nila ay para talaga kay Ayesha.
Baby! Sana makuha ni Papa. Sana makuha niya. For you yan. Please.
Aww. Oh my God, oh my God, oh my God.
Sobrang nagsaya ang Soldevilla sa Japan, ilang araw din silang nagstay dito. Kaya raw pagbalik ng Pilipinas, maraming na-miss sa school si Ayesha. At ayon sa kwento ni Yasmien, pinagkaisahan siya ng mga kaklase dahil matagal absent. Pero sabi ni Yasmien, since grade 2 pa lang daw nakakaranas na ang anak ng ganito. At ngayon nga ay nasa grade 7 na sila.
Pagkatapos mamalimos sa Electric City, Electronic City, nag-shopping.
เพราะว่าอากาศแบบนี้แต่งตัวยังไงก็ได้
Ang galing ng pamamalimos niya, ha?
Ang dami naman ngang nais-shopping ni Daddy Ray. Siyempre, siya din ang taga-bitbit. Ready na umuwi sa Manila. Basta nakapag-shopping na sa Japan. Na-meet din nila sa Japan ang kaibigan ni Ray noong nasa Dubai Emirates pa siya. Ang sarap talaga mag-ikot dito sa Japan, lalo na ngayong may baby sila dahil the more the merrier.
Thank you for using JR East. Today, the ticket Hi, Diego! Happy birthday!
Kuya Diego.
Happy birthday! We love you!
Love you from Tokyo. Happy birthday.
Happy birthday!
Lahat nga ng Japanese food ay kanilang tinikman dahil mahilig nga sila rito. At kahit malamig sa Japan, sanay na nga sila dito. Lalo na't magpapaskong masarap mag-travel sa Japan.